Hey! Huwag mong biruin.
Hawa ko rin para may buhay eh.
Yung magandang baril.
Nasaan?
Wala na, lumipad na.
Bakit sa video eh?
Ah.
Lapitan mo!
Ikaw lalapit ka.
Malapit masyado.
Adi, para madaling tamaan.
Ah. Ah. Putok to.
Ito. Tumama. 3-0. Sintado ka, no? Laging butas eh. Ah, nga yun, sayang ang bala eh. Eh, di ba ang intention ni patamaan?
Oo.
Ay kung malayo, may sala yun. Pwedeng sumabla.
Oh, testing, latag ka.
Kaya, ako naman. Di bale, ayos yan kahit na.
Ay, ikaw naman.
Ah, sige. Mahina bala. Yan lang, ibabaw lang. Oh.
Legit lang.
Ganyan siya eh. Ang formasyon niya eh. Dapat butas siya hanggang dulo, ano?
Ayos na tayo.
Pwede pa to.
Oo, pwede.
Ito sa akin.
Kaya nagsulot eh.
Ano yung sabihin? Kulang pa sa ano, debosyon. Kasi
Tinamaan niya na, tinamaan na. Hindi lumusot.
hindi lumusot eh. Kasi ganito ang formasyon niya, eh, nakasuksok. Okay.
Ano ha? Okay, oh, lagay.
Ayaw, ayaw nakalagay, tutok mo.
Ano? Wala. Tutulin pa.
Oo, wala na magawa eh. Yun. Oh, wala na, ayos na siya. Kaya tingnan ko muna.
Nasaan ba? Are.
Yan lang. Sige, kamay mo, pakita mo.
Oh.
Oo, oh, umawa ka.
Walang butas yan, oh. Tutok na tutok yan, oh.
Ay, nasa malambot eh, sa malambot eh.
Ay nga, dito, teka!
Oo. Oh.
Ayun, oh. Game.
Yun. 3-0.
Hindi, hindi na puta.
Ha?
Pero tama.
Ha? Teka, hindi.
Oo.
Baka naman dito na baka naman sala, no?
Tama ho. Tumalsik nga ho eh.
Tumalsik, no?
Ulitin na, ulitin.
Baka na.
Oo. Okay.
Baka na, eh, ngayon lang pumasa eh.
Ay.
O saka na lang ulitin pagka ano. Ba, galing nito ah.
Okay, panyo.
Hindi ko na to, basta inilagay ko na eh. Kasi ano na ako eh, masama na loob ko. Kasi panay ang orasyon ko kanina ayaw. Sabi ko, bahala na po kayo. Patong na diyan.
Ay, panyo ni Kuya, ano.
Oh.
Hindi pa lang makalaban na kayo.
Yan.
Ano sabihin?
Malapit na. Ayun. Anong tunay?
Yun, oh, ngayon, hindi ko titingnan.
Ulitin ba?
Hindi. Ay, buklatin
Di na.
Hindi na.
mo. Focus lang na. Ito ipapakita sa YouTube eh. Oh. Yung kapraso ng ano, pahapyaw sa ano. Palaman. Yan, naisip niya. Ano yan?
No.
May sulat ba? Kung ba't di kita rito? Ayun, gano'n.
No, okay na.
Okay.
Kailan na ba yan? Baka wala nang bala.
Teka, teka. Asan? Oh.
Ano ba yan?
Isa pa.
Baka wala, tingnan mo, baka walang bala.
Ano, hindi makapture yung ano.
Hindi, nakailang putok na kaya nga tinato.
Ah, nakailan na ba yan?
Oo. Kaya nga baka ba rin, baka ako walang bala, nakailang putok na ako.
Okay, teka.
Hindi ko nabilang.
Tol, ano, titingnan lang naman eh, no? Ibig sabihin eh, bibidyo ko lang ha. So, ano ko lang sa ano.
Oh, ayos! Ayos na, tama, tama, hindi pumutok.
Okay.
May bala, may bala.